Ang alaala ng yumaong pambansang artist na si Nora Aunor ay patuloy na nagniningning dahil pinarangalan siya ng award na higit na pinapahiwatig ang kanyang hindi mapapalitan na pamana sa sining at kultura ng Pilipinas. Sa isang ceremony sa Malacanang, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kasama ang First Lady Liza Araneta Marcos, ay nagbigay ang Pangulo ng Medalyang Merit sa Superstar, isang karangalan na inilaan para sa mga Pilipino na nagbigay ng pagkilala serbisyo sa bansa. Ang tumanggap ng parangal para kay Nora Aunor ay ang kanyang mga anak na sina Ian de Leon, Lotlot de Leon, Matet de Leon at iba pa. Samantala sa post ni Lotlot de Leon ay taos-puso ang pasasalamat niya sa natanggap na award ng kanyang ina. Ayon kay Lotlot, ang pagkilala ay hindi lamang tungkol sa medalya, ito ay tungkol sa kung ano ang kinakatawan nito. Ang pagkilala na ito ay higit pa sa isang parangal dahil ito ay isang malakas na pagpapatunay ng pangmatagalang pamana na naiwan ng aming ina. Sa kabuuan ng post ni Lotlot de Leon sa kanyang social media account, ito ang sabi niya. "Yesterday, our beloved national artist, our mother, Miss Nora Aunor, was once again given a prestigious honor, posthumously awarded the Presidential Medal of Merit by President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., with the gracious presence and support of First Lady Liza Araneta Marcos. Our hearts are full. This recognition is more than an award, it is a powerful affirmation of the lasting legacy our mom has left behind. Her artistry, her voice, and her deep connection with the Filipino people have shaped our nation's cultural identity. She was not just an actress or a singer, she was, and will always be, a symbol of excellence, resilience, and national pride. We extend our deepest gratitude to President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and First Lady Liza Araneta Marcos for this meaningful tribute. Their continued support for the arts and recognition of our mother's extraordinary contributions ensure that her legacy will live on and inspire generations to come. Mommy, our superstar, our national artist. Ang ina ng sining ng industriya ng Pilipino, thank you for everything. This honor is yet another shining jewel in the crown of your lifelong dedication to Philippine arts and culture. Again, to our President Bongbong Marcos Jr., and to our First Lady Liza Araneta Marcos, maraming maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat na patuloy na nagmamahal sa aming mommy, lalo na sa lahat ng fans niya. Mabuhay po kayo at mabuhay ang alaala ni Nora Aunor, at mabuhay ang sining at kulturang Pilipino. Nagmamahal, Love.